Ayan, good morning everyone. Kamusta kayo dyan? Kagigising ko lang. At eto, syempre, katapos ko lang mag-pray para magpasalamat. Tapos ngayon, syempre, magko-coffee ako. Uplift my, uh, energy. Yes, para yes, magsisimula tayo maya-maya ng ating araw. Ito yung uh, daily routine ko. Ayan, pasensya na kayo, magulo yung um, ating ano, uh, background. Ayan, kasi medyo magulo. Yes, kasi medyo hindi ako nakapaglinis ngayon. Busy. Busy daw. Ayan, ito ang sarap ng kape. Mm, yummy. Ang sarap talaga ng kape mga besh pag uh, alam mo yung kakagising lang, syempre. Ito talaga yung ano natin, di ba? Yung routine natin mga Pilipino, mag-coffee. Ayan, kamusta ba kayo? Ayan. Um, sobrang ano, alam ko marami pa rin sa atin ngayon hindi nakaka, nakakalabas kasi nga, di ba, dahil sa mga guidelines at mga protocols ng I A T F, dahil nga kailangan natin talaga sumunod kasi nga patuloy pa rin ang paglaganap ng um, coronavirus. Siyempre, wala pa rin talagang gamot dito sa Pilipinas. So, parang nasa clinical trials pa lang talaga. So, kailangan talaga natin na mag-ingat at sumunod talaga tayo sa protocols and guidelines, mga social distancing, um, mag-ano tayo, uh, always wear your mask. Um, siyempre, yung ano, um, tawag dito, yung face shield, ayan. Di ba? <laughs> Ito, di ba? Yes, medyo nakakahilo lang. Alam ko maraming uh, dinadapok ng anxiety, ayan, maraming uh, nag-stress dahil sa pandemic na to. Kasi syempre, hindi na natin nagagawa yung mga uh, dapat natin ginagawa. Katulad dati, hindi na ganun kaluwag. Pero pasasaan ba't babalik at babalik tayo sa normal. Kaya keep on praying. At uh, syempre, of course, follow the rules talaga. Follow the ano, guidelines and protocols para masawata na natin ang um, pandemic na nararanasan natin sa ngayon, di ba? Actually, buong mundo naman. So, syempre, kailangan tayo, tayo mag-ingat, mag-ingat at mag-ingat, doble ingat, syempre, um, wala namang, wala namang ano, wala naman tayong magagawa dahil uh, hindi natin nakikita yung ating mga kalaban. So, all we have to do talaga is pray and uh, follow the guidelines, follow the rules. Yes, I A T F, syempre. At uh, ayan, Beshi, ayan ako, matapos na tayo. So, kailangan natin Tapusin na ang ating ano. At mag, syempre, ay tinatanong nyo kung ano yung coffee ko na ininom. Ah, ito yung ano, Bonavita. Pakita ko sa inyo. Ayan. This one. Ayan. Ang sarap na itong coffee na to kasi um, eight in one coffee. eight in one coffee. Yes. Ayan. Siyempre, um, naglilinis na ako ngayon bago ako pumasok. Yes. So, ayan po. Nakita nyo, ang dami kong mga kalat. So, syempre, maglilinis ako. Yes. Maghuhugas muna ako, ha? Ito, papatiktikin natin dito. Hello po. Ayan, nakapaglaban na po ako ng basahan. Siyempre, pupunasan ko itong aking mga pinagkainan para hindi siya ipisin at langgamin. Thank you pala sa nagbigay ng putong ube. Ay, sarap. Ubos na. Ayan, ang dami ko pong ano dito, mga basura. Ayan. <laughs> Ito yung panghiwa ko. Huwag po kayo matakot, hindi ko kayo sasaksakin, ha. Ayan. Water muna. Water therapy. Oops.